Maya mga idol. Maya maya. Maliit lang. Malaki pa rin mga alon talaga. Ay, nakakahilo talaga dito mga idol pag hindi ka sanay. Yan mga idol. Oh, maya maya uli. Tawag na dito mga idol, dapak. Dapak. Ito po mga idol, oh, dumadaan na yung mga ano, yung mga nangangawil ng mga ano, bisugo. Yun. Mga bisugo yung kinakawil ng mga idol. Yan. Yan, mga bisugo. Oh, managkawil ng mga bisugo. Oh, grabing balot mga idol. Ito ang isla mga idol, oh, malapit lang sa aming area. Yan. Uy, isda. Tinatawag nilang dilawan. Yan, nasa ano na kami idol, nakadaan kami sa buhangin. Okay. Uy, ay, maliit na pagi. Patay na, Brad. Patay na. Tapo na lang yan. Oh. Maliit. Tubod na maliit. Grabe, ang laki na mga alon mga idol. Nakakahilo. Ay nako, pag hindi po kayo sanay dito sa laot, talaga naman. Sa tawag nga nila, suka minatay ang tawag. Pati patay, sumusuka <laughs> sa laki ng alon. Oh, mga alon mga idol, oh. Oh. <coughs> Nakakahilo na mga idol. Para ako mahilo na eh. Lalo na kung walang isda mga idol. Nako, lalo kang mahilo. Buti na lang kahit paano, kahit pa isa-isa mayroon naman. Yan talaga. Yan ang buhay ng managkitang mga idol. Yan ang buhay ng managkitang. Kailangan talaga tiyaga. Ang katambak. Buhay managkitang. Meron? Oh. Laki. Kirawan mga idol. Ah, first class. Sarap sa sabaw. Oh, lagitik ang sabaw yan mga idol. Pag mga kirawan, kanuping sa Tagalog.